Yan mga kajuit, uwian na. At uh, gaya ng dati, may mga bit-bit tayong pagkain para kay Tagpi at doon sa tuta na nandyan sa daan. So kasama pa rin natin si Oragon mga kajuit sa pag-uwi. Sana umamo na yung mga tuta at yung inahin mga kajuit. So bali pangatlong bisis ko nang uh, pakainin to ngayon. Ayun mga kajuit, nakalabas na kami ng planta. At uh, dito lang naman sa malapit yung ano, yung aso. So si Whitey at si Brownie. Si Snoopy na lang yung nanay nila. Parang si Snoopy kasi yun, yung dati kong pinapakain din. Ayun sila mga kajuit, oh. Nakaabang na sila. <laughs> Takot na naman. Pumunta na naman doon sa lungga nila. Pi! Mailap talaga yung inahin. Maski yung anak ngayon, pumasok na naman sa lungga nila. Pero may dala akong pagkain para sa kanila mga kajuit, saka tubig. Chu! Halina kayo! <laughs> Halika na, huwag ka nang tatahol. Nawala yung ano, lagayan ng tubig. Saan kaya napunta? Chu! Nawala yung ano. <laughs> Ano? <laughs> Tatakot? Yung lagayan ng tubig nawala.
Yung ginawa mo, ano wala?
Mm.
Ay, ano?
Ha?
Yan, pinakinan.
Ayun, nalipad pala. Nalipad pala mga kajuit. So, dito natin nilagay. Parang mga ano, alimasag, <laughs> alimango, nandun sa butas. Ito, halika kayo dito, labas na kayo dyan. Ayun, lumalabas na. <laughs> Lumabas na yung dalawang alimasag. Ah, halina kayo dito. Lagyan ko na lang din ng ano, tubig para magkaroon ng sabaw yung kanin. <laughs> Bali ano to mga kajuit?
Yan na, lalapit na, lalapit na.
Baka.
Hindi, lalapit na yung kanan.
Ayan. Chu! Whitey!
Si Whitey saka si Brownie.
Whitey! Halika na. Whitey! Brownie! Huwag kayong matakot. Ito, may pagkain na kayo. Saka tubig.
Maganda tong pwesto nila, hindi visible. Kaya lang lumalabas-labas na rin sila pag gabi. Tiyo! Tiyo! Wait eh. Halika na. Ah. Ah. Tiyo! Tiyo! <laughs> Halina kayo. Labas na, labas na. Tiyo! Tiyo! Oo, <laughs> aba tapang ah. <laughs> Aba tapang ah. Halika na. Matapang oh. Umaangil. Ito, tubig ah. Oo. So, lalayo muna tayo ng kaunti mga kajuit.
Nahiya pa.
Nahiya pa. Maski yung inahin. So, tanggalin ko na lang tong ano. Actually, ano, ah, uh, dinaganan ko lang to kanina dahil tatanggalin ko talaga. Papasok kasi kami sa trabaho kaya hindi ko natanggal kanina. Ayun na mga kajuit, dahan-dahan nang uh, lumalapit. Medyo mailap pa talaga sa tao. Medyo matapang sila. Pero tiyagain natin, aamo at aamo yung mga yan. Ayun, kumakain na. Kumakain na yung puti. Si Whitey, saka si Brownie. Ayun yung nanay, oh. Takot din sa tao. <laughs> Cute nila. Ayun, kumakain na sila. Sa susunod yan, ano, lalapit na sa akin. Ngayon lang sila makatikim ng uh, kanin. Buti lang dalawa lang sila. Ano? Huwag na kayo matakot sa akin, no? <laughs> Pumasok na naman yung isa. Para kang alimango. Pumapasok sa butas. Kumain ka na dyan. So, hayaan lang muna natin mga kajuit, uh, pasasaan bati aamo rin sila sa akin. Siyempre, thank you rin sa kay Uragon na madalas natin kasama sa pag-uwi at pagpasok sa bahay, and at the same time siya rin ang uh, ating videographer. Oo, nakatikim na rin siya ng tubig. Uminom na si Whitey. Bye-bye na ah. Chu! <laughs> Ano, bye-bye. Iwanan na namin sila mga kajuit at uh, kailangan na rin namin magpahinga.
Si Tagpi naman yung uh, susunod kong pakainin mga kajuit.
Di na lapit na eh.
Oh. Oo. At least ano, tiyagain na.
Di, di na natahol yung nanay eh.
Tiyagain na lang natin mga kajuit. Medyo lumalapit-lapit naman na sila. Pati yung nanay niya ano, hindi na rin natahol.
Di na natahol eh.
Mga ilang araw pa siguro ano, mahahawakan na natin sila. Ayan, shout out po sa lahat ng ating followers at siyempre kay uh, driver O F W in Saudi na isa rin sa mga nag-aalaga ng mga stray dogs dito sa Saudi, dyan sa Dammam, Saudi Arabia. Ako naman dito sa Jeddah. Ayun si Tagpi mga kajuit, nahanap ako. Hey! <laughs> Tagpi! Ayun na, tumakbo na siya mga kajuit. Ayan si Tagpi natin mga kajuit. Hinahanap niya ako doon sa mga naunang dumating. Ano? Ah, ito may dala akong pagkain para sa'yo. Tara na doon. Yo. Dito tayo, halika. Ayan, dala-dala ko yung mga basura. Halika dito. Yo. Ay, ito. Itong ano. Itong ano yung pakain ko sa kanya. Biryani. Ito, ito. Hmm. Na giniling. Hmm. Ayaw mo yan? Anong gusto mo? <laughs> Ayaw mo ng ano? Giniling na manok? Wala yan ito. Oh. Ayaw mga kajuit. Muning! Ayaw mo. Bigyan natin sa cat. Tagpi oh. Ayaw niyong kainin. Oh, pahiya mo ako ngayon ah. Ah. Ayaw niyang kainin mga kajuit.
Anong gusto mo? Broasted na naman, mamumulubi naman ako ah pag ano, laging manok. Tinapon ko lang yung mga basura, mga kajuit. Ah, kainin mo na. Sige na. Kainin mo na.
Wa mara.
Ah. Ayaw. Ba't ayaw? Ah. Atakit na kami. Napuyat ako kagabi, tahol ka ng tahol. Madaling araw, nagising ako bumaba para tignan ka lang. Sige na, kainin mo na to. Maning! Oh, ayaw mo. Bigay ko na sa kat, ha? Mm, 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 mm. <laughs> Ayaw mga kajuit. Nag-inarte na naman si Tagpi. Ayan, napakain din mga kajuit. Sabihin ko, ibigay ko sa pusa. Ayaw naman niya. Ayan, thank you kay Uragon na ta. Inantay pa ako. Mukhang busog si Tagpi mga kajuit. Mukhang nag-broasted kanina. Yun, nilagay ko na lang doon para hindi masyado makita. Pero ayun, nilapitan din niya. Iwanan ko na lang mga kajuit at uh, aakyat na kami. Bye bye, good night. Kinain naman niya. Medyo naginarte. Mas gusto niya yata yung ano, atay ng manok kaysa sa giniling na manok. <laughs> Ayan. Kumukuha na ng dahon ng malunggay si Oragon. Magugulay na naman siya. So ayun mga kajuit. Uh, kami naman yung ano, magpapahinga na rin. At uh, kagabi nga hindi ako masyadong nakatulog. At uh, yung dalawang tuta doon, uh, hopefully bukas uh, kusa na silang lalapit. So muli, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa Jo It Yourself Vlog. Bye bye!